Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back to sa YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito ay galing po kay Edion Gamora. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano daw mga gamot dapat ibigay sa mga inahing baboy bago manganak para maiwasan yung infeksyon? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga gamot na atin pong ibibigay sa ating mga inahing baboy bago sila manganak para maiwasan yung mga infeksyon. So kung kayo po ay nag-alaga ng mga baboy po mga kaibigan, para po matansya po natin kung kailan po sila manganganak, dapat alamin natin na 3 months, 3 weeks at 3 days yung panganganak po nating mga inahing baboy. O the span of 109 to 119 days, average of 114 days. Yan po yung mga pinaka-basic na information para alam natin kung kailan po manganganak yung ating inahing baboy para po atin po silang mahanda sa araw po ng kailang pong kapanganakan. Ang ating pong inahing baboy po mga kaibigan, kapag buntis pa sila, ay ilagay po natin sa gestating pen. Das farrowing pen, pwede po natin silang ilagay doon po mga kaibigan. And then, kapag meron po kayong open lang na kulungan, pwede po natin ilagay yung mga baboy doon. And then kapag malapit na po silang manganak, doon po natin talaga ilagay sa farrowing pen. Kapag wala po tayong farrowing pen, dapat po secured po natin mga biik kung saan po nanganganak yung ating inahing baboy. Mag-secure po tayo ng mga pamamaraan para po masecure po yung mga biik kapag wala po tayong mga farrowing pen na pwede pong anakan po natin yung mga alagang inahing baboy. Importante kasi yung farrowing pen kapag nanganganak po yung ating mga inahing baboy para po ito sa safety ng ating mga alagang biik at saka para po mababa o zero po yung ating mortality rate o pagkamatay ng mga biik. Kapag wala po tayong farrowing pen, minsan yung mga biik po ay maapakan, madaganan ng inahing baboy kasi wala pong harang, katulad na kapag mayroon po kayong farrowing pen na mayroong harang at saka hindi po nila maapakan at madadaganan yung kailang mga biik po mga kaibigan. Kapag malapit na po manganak yung inahing baboy nyo, dapat bawasan nyo yung mga pinapakain na feed sa kanila mula 110 days pataas para po hindi po ito magka-cause ng pagtaas ng presyo sa kanilang tiyan, nang sa ganon kapag sila po yung manganganak na ay madali pong matapos at saka wala pong mga komplikasyon. Sa araw ng kapanganakan natin mga inahing baboy po mga kaibigan, huwag po natin silang pakainin para yung kailang pong tiyan ay wala pong alaman, nang sa ganon mas madali pong mailabas yung mga biik. Para mataas po yung chance na lahat po ng biik na ianak nila ay buhay po mga kaibigan. Sa tanong po ating subscriber kung ano bang gamot ang ating pong ituturok sa ating mga inahing baboy bago manganak para maiwasan yung infection.
Ay wala po tayong ituturok na gamot bago manganak yung ating inahing baboy. Dapat po tayong magturok ng gamot sa ating mga inahing baboy pagkatapos mismong manganak. Di po before manganak. Kasi kapag tayo po ay nagbibigay ng gamot before manganak, baka magkakaroon ito ng interaksyon doon po sa ating inahing baboy nang makapag-cause naman ng pagka-delay ng kanyang paglilibor, pag-delay ng panganganak, at saka iba pang mga sanhi po ng gamot, mga kaibigan. So ito po ating tandaan, tayo po ay magbibigay lang ng gamot kapag matapos na pong manganak yung mga inahing baboy po, mga kaibigan. And then, atin pong masasabi na tapos na pong manganak yung ating inahing baboy kapag lumalabas na po yung kanyang inunan o yung kanyang placenta. Kasi po, yan po yung huling lumalabas kasi yan po yung dumidikit po doon po sa uterine wall kung saan dumadaan yung oxygen, carbon dioxide, vitamins, minerals galing sa inahing baboy papunta sa mga biik doon po sa inunan. Kaya kapag nanganak yung ating inahing baboy, yung mga inunan talaga ang huling lalabas po, mga kaibigan. Kapag lumabas na po yung inunan, ibig sabihin yan, wala na pong laman yung kanyang matres, and then nagko-contract na po yan at saka dahan-dahan na po yung babalik po sa normal. Kapag atin na pong naobserbahan na lumabas na po yung inunan, ibig sabihin yan, tapos na po manganak yung ating mga inahing baboy. So after that one, pwede na po tayo magturok ng Ruby Pin Strip doon po sa ating mga inahing baboy, doon po mismo sa kanyang leeg. Ang dosage po ng Ruby Pin Strip po, mga kaibigan, ay nandoon po yun sa kanyang box. Basahin niyo pong mabuti yung kanyang box at saka mayroon ding guide doon kung paano haluin yung tubig at saka yung powder na gamot para atin pong ituturok po sa ating mga inahing baboy. Sa akin po mismo, sa akin pong paggamit ng Ruby Pin Strip, sa akin lang po ito. Ang akin pong ginagamit sa aking mga inahing baboy ay yung isang mixture talaga. Kasi po, nag-incorporate po ako ng 6 ml na distilled water doon po sa isang vial. And then pag nahalo na po lahat yan, yan po lahat ay nasa 10 ml. So sa akin pong experience yan, kasi po yung aking mga inahing baboy dati dito ay malalaki po sila. Kaya uubusin ko talaga yung isang mixture ng Ruby Pin Strip. Pero kapag sa tingin nyo na medyo katamtaman lang po yung mga inahing baboy nyo, sundin nyo lang yung nakalagay na guide doon po sa box ng Ruby Pin Strip. Nang sa ganon, maiwasan po natin na magkaroon ng overdose o saka complication yung mga inahing baboy po, mga kaibigan. Ang pagtuturok po ng Ruby Pin Strip pagkatapos manganak yung ating inahing baboy ay para po maiwasan natin yung infection or komplikasyon ng ating mga inahing baboy pagkatapos manganak po, mga kaibigan. Kasi ang Ruby Pin Strip, ito po ay isang antibacterial agent na atin po pwedeng iturok sa ating mga inahing baboy para po ma-prevent natin yung mga bacterial infection pagkatapos manganak yung ating mga inahing baboy po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana po yung nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung kailan pwede turukan ng antibiotic yung ating mga inahing baboy po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.